Sobrang kapal ng grass cut na ano, mga damuhan natin. Ayan. Kaya Mahaba. Talaga. Napaka kapal na ng gagawin nating gardening. Ayan. Tangsi. Kaya ito.
Ito ang gawain namin. Napakakapal na ng damo. Ito. Ayun mo to. Ayan mga anang, mga anong. Kumbaga binawasan lang yan. Hindi namin sinagad kasi ito talagang ilang layer na to. Kaya nahihirapan din itong si brush cutter natin. Ayan. Marami to. Saka ito pa. Halos hanggang biwang o hanggang dibdib na natin yung ayan na mga damo. Kaya kakapal na nito. Bali may isang taon na. O mahigit na hindi natin to natamnan. Kaya yung fertilizer natin na nilagay dito, damo na ang nakinabang kasi hindi na namin na taniman muli ng gulay. Ayan po, trellis po yan ng ampalaya. Ayan. Maski seeds po ang mamahal. Kaya nga ang ampalaya napakapait ang presyo ng seeds, kaya hindi na namin na taniman. Sinamahan pa ng gasolina. Hindi na kami nakapag brush cutter muli dito. Kulang na kulang kami sa kapital. Ayan.
Ayan. Napapansin nyo, damo na lang ang tumubo. Kaya tuloy pa din ah. Ayan, mga saging ano. Hindi na namin na tanggalan ng damo. Ayan. Si rambutan, hitik sa bunga. Ayan po. Magalaw yung kamay ko. Ano tawag dito? Yung parang nanginginig. Kasi po sa vibrate po ng brush cutter natin, nakakangawit. Kaya pag nakahawak na ako ng camera, ayun, parang umuga-uga. Sige po mga anang, mga anong, hanggang dito lang po. Update ko kayo kung nalinisan na ng buo namin to. O kahit na ilang plot lang, pwede na yung matamnan. Ayan po. Talagang <laughs> kung wala talagang kapital, hirap magsaka. Sige po. Ito nga pala si Anong G. Ayan. Bye bye. Maghahanap mo na muli ako ng panggasolina.